Hindi ko alam kailan ko post sa followers ko. Ayoko naman kasi magsinungaling. Anyway, short lang. <clears throat> Pagkatapos ng eleksyon, May 2022, okay naman ako. Wala naman akong gaano naramdaman. Siyempre, medyo malungkot ka. Pero tuloy-tuloy lang tayo sa tulong, sa vlog, sa mga gawain natin. So, May 2024, okay lang, tuloy lang. Walang reklamo, walang sinasabi, wala akong sinasagot. Tuloy lang sa trabaho, wala lang. Yun lang ang gusto natin. So, for the year, medyo okay naman ako. May, June, July, hanggang mga December. Tapos, pagdating ng 2020, although ang feeling mo lang, lagi lang may mabigat. Para lang may mabigat sa loob, may mabigat, may mabigat. Parang may madilim, may mabigat. So, pagdating ng mga 2023 na, mga April, okay naman, tuloy-tuloy pa rin tayo sa gawain natin. Meron tayong project sa Birch Tree Advance, yung sa Century Foods. Century Foods, sila yung gumagawa ng Century Tuna, may charity work tayo sa kanya. Every month, dalawang beses punta tayo sa mahirap na lugar. At nagtatalk kami ni Doc Lisa, nagbibigay ng libreng Birch Tree Advance, yung mga nutritional drink pampalakas. Wala po kaming talent fee doon, libre lang. Gusto ko lang tumulong. Pero wala kasi ako pangbayad eh, para makakuha ng crowd, makatulong. Mahal mag-medical mission. So sila nagbibigay. Pero napansin ko na mga 2023 na, mga April, medyo hirap na ako mag-medical mission. Pag mainit, ayoko na mainit. Hindi ko na kaya sa mainit. Parang may hingal, may pagod, paglulun ko parang ayaw na. Kaya mapapansin nyo yung mga vlogs ko nung mga 2023, parang ang tips ko lagi, palapit sa edad 60. Sintomas na nagkakaedad, nanghihina, nahihilo, nagmamanas, di ba? Yan naman, namamayat, nawawala yung muscle, lumiliit ang mga kamay. In-expect ko, ano lang to, aging. At pagdating ng October 24, 2023, bali wala pang one year ago, eh, doon ako nag-60th birthday, senior ako. Wala pa ako gano'n naramdaman. Pero nung birthday ko, around 8 months ago, doon ako nakaramdam ng back pain. Matagal na ako may back pain. Matagal na ako masakit ang likod. Pero this time, biglang may masakit banda rito sa taas.